So mga guys, ito yung aking naipon maghapon mga benta ko guys. Ayan, nakaipon ako ng mga three thousand mahigit sa buong maghapon ko. Tiyaga-tiyaga lang sa hirap ng makabenta dahil sa dami ng nagtitinda. So magising ako ng alas sais tapos magsara ako ng alas nuwebe ng gabi. So kailangan lang talaga magtiyaga-tiyaga lang dahil maraming nagtitinda, maraming tindahan. So kailangan lang magtiyaga, magbantay. Ang benta natin papiso-piso. Okay na to guys kaysa wala. Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin magsikap. Marami nang kulang yung aking mga paninda. Kailangan ko nang bumili. So hanggang dito lang muna yung aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching.